Mga red flag video ni Daniel Padilla kay Kathryn noon, kumakalat online. Fans ni Daniel Padilla, pumalag. Ilang buwan matapos maghiwalay, nag-uumpisa nang magkaroon ng hindi pagkakasundo sa social media ang mga taga-suporta ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla tungkol sa mga naging issue nila sa isa't isa. Kamakailan, umusbong sa internet ang iba't ibang video mula sa ilang tagahanga ni Kathryn na nagpapakita umano sa hindi kanais-nais na asal ni Daniel noong sila ay magkasintahan pa. Ang pagkalat ng mga videong ito ay nagbibigay linaw sa ilan kung ano ang pag-uugali ng aktor bago pa man natapos ang relasyon ng Kathniel. Sa kabilang banda, may mga taga-suporta rin si Daniel na tinatanong kung bakit ngayon lamang lumabas ang mga videong ito at bakit walang reaksyon mula sa iba noong sila ay magkasama pa. Hindi rin nila maiwasang punahin ang patuloy na paglaki ng issue ng kanilang paghihiwalay na ayon sa kanila ay nakakapagod na. Ngayon na may pagtatalo na sa pagitan ng mga taga-suporta ni Kathryn at Daniel, nagiging komplikado ang tanong kung sino nga ba ang dapat paniwalaan. Ano ang iyong opinion dito?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!